Bala yan po, tanglad harvest po naman tayo ngayon. Oh. Gawa ho ng may nag-order po sa atin. Oh, yung ano, fifty kilo. Pag daw po kakanin pa ng seventy, ay kahit seventy pa. Ayun, bali ngayon po ating susubukan ngayon ano. Ikuha po ba? Kasi napakarami pa po ng tanglad natin doon sa tabi ng daan. Mapapakinabangan na po ang ating tanim. Oh. Bala atin po lilinisan ito. Kailangan po ng ano, barita pag ano, pangkuha. Laki naman eh. Tapos po, winawalay-walay pa. Ako na. Ang farm gate po yan, oh. thirty to twenty-five per kilo. Oh. Yan, blessing na naman pong dadating. Naulan. Naambo na. Dami rin. Hmm. Ito po ay tinatanggal pa yung gaito. Hmm. Yung mga matatandang dahon. Panalo, mabigat din po. Kung po pag ikukumpara natin sa palay, mas medyo mataas ang konti yung kanyang farm gate po ba, yung presyo. Hindi ho tulad nung ano, siguro po naman bumababa din, pero ngayon maganda. Mataas po yung presyo. Ayan oh.
Kapal din ng tambak ah. Yan, ito na po yung finish ano niya. Finished product. Usod natin dito ng konti. <clears throat> Kung ano natututunan na yan po. May may umorder sa atin eh, sabi ko tika. At may tanim naman tayo doon sa, sa gilid. Oh. Ariho nga dati, akala ko yung hindi nabibinta pala naman. Sa ibang lugar daw po ito nabibinta talaga. <clears throat> Mm.
Para po mas lumambot. Talaga pong ano, kumbaga tiyagaan lang ari, parang handicraft oh. Gawa po na ngayon sa panahon ngayon hindi ma lahat ay dinadaan sa tiyaga oh. Walang pagkagising natin ay tayo ano na agad oh. May dadating na ano. Pagkagising natin one day millionaire agad. Talagang paghihirapan pa ang lahat oh. Maginhawa po naman. Madami na rin po, parang napier grass ay oh. Parang pakain sa baka oh. Mm.
Ito daw po pala sa lechonan, baka ito mabili sa ano, sa Bonifacio. Lugar po ng Manila yun, sa Bonifacio. Yung Lydia's Lechon, Ping Ping Lechon. Yan, dati po na ako napunta ng ano, Balintawak, kadadaanan ko yan. Sa unahan ng ano, North Cemetery. Yan, nariyan po pati ang maraming bintana native pig. Maganda din po yun, yung dalahan ng native pig. Eh, kasi meron din ho dun mga nagdadala na. Nakukwento ko lang po sa inyo ngayon at gawa ng gawa na rin. Ari pala doon na bibinta. Hmm. Lalaki po ng puno. Lemongrass. Tapos ito po ang pinakaano nung tatanggalan natin ng mga nagdidilaw. Hmm. Yan na po ang finished product niya. Itatali na lang po, ibabandel. Sampu-sampung kilo. Ito pa po yung ating linisin. No? Kaintindihan na eh. Gawa ko nakahalo pa yung kanyang matatanda na ano, na dahon. Bale, ito pa po yung mga tanglad na ating iha-harvest. Oh. Kapal ba? Ito po ay pasumalang tanim laang. Ang lalaki eh. Oh. Aba. Ha? Pagkadami. Yeah, ito po. Oh. Nung po minsan tayo sumubok ng isang puno, nagrin siya ng ano, malaki ho naman puno ay. Nagrin siya ng anim na kilo. Ah, ayan ang lago pa. Oh. Ayan, oh. Yan po ay tanim natin na pasumalala ano na ito po nagkaigi, mabibinta pala. twenty ano? twenty-five to thirty per kilo po parang gate. Aba. Mm. Madami pa rin puno pala rin, tanglad na rin. Ititira na po natin at dito maraming humihingi. Para sa manghihingi na po yan. Ari, oh. Yan, oh.
Ilang puno pare? One. Binabantay ang tanglad natin muna eh. Amo ah. Hmm. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen. Seventeen ano pa po rin tanglad oh. Seventeen kapuno. <laughs> Yung pa sa dulo. Uy. Seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, ah, twenty-two kapuno pa po. Aring ating tanglad. Oh. Yan oh. Halip na sukal po ba ay damo? O ay di ang pampasukal natin ay ano? Tanglad, mabibinta pa. O katulad ng ito, mga damo na yung sumibol. May tanglad din ito dati po. Kaso may kumuha. Siguro panggamit, dinunot na na pumalit, naging damo na. Yan ho ang purpose naman na yan, halip na damo. Ay, mm, dami po lagi ditong kumukuha. Halip na damo ay tanglad na. Mabibinta pa. Yan, siguro po tatamnan pa natin ito ng mga tanglad. Katulad po nito, napakalaki ng puno. Pati mga hardin natin. No? Bala yan po, salamat po sa inyong pagsama. Nandito na rin po tayo magtatapos ng vlog na to. Kung di pa po nagsasubscribe sa aking channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po kasi sa susunod ko pang videos. Hanggang dito lang, ingat po palagi, happy lang. Bye!